Ayan, good morning mga kaGiGiL. Meron akong binabad dito liempo na may taba at mga laman-laman, ano. Request ng aking pamangkin, adobo. Kaya mag-adobo tayo. Pero may twist, okay? Malaman nyo na lang. Start na tayo. Okay, lagay na natin isa-isa. Wow, ang bango, no? Binabad ko kasi muna siya. Ang bango niya. Ang daming taba. Kasi ilang araw na tayo nagugulay, ano? Kaya mag-ano muna tayo ngayon. Magkarne. Tanggalin muna natin itong mga... Ang bango! Ang bango niya, mga kaGiGiL. Ang ganda pala talaga, binababad muna, no? Ayan. Bayaan muna natin siya mag-release ng kanyang liquid. Okay? Ayan, nag-start na siya mag-release ng liquid niya. Tsaka mantika, no? Halu-haluin lang natin ng konti. Ayan. Set aside muna natin to, no? And from the same pan, magigisa tayo muna ng bawang. Sibuyas. Then, lagay na natin yung pork natin, ano? Ayan. Lagay na rin natin itong ating pinagbabaran. Ayan. Simmer lang muna po na natin yan sandali, ano? Bago tayo maglagay ng tubig na pinakuluan. Maglagay na tayo ng tubig, ano? Pakuluan natin for 30 to 45 minutes para malambot na malambot yung ating pork, okay? Ayan. Then, lagay na po natin ang sitaw. Kaya ang dish natin ay adobo baboy with sitaw. O, di ba?
Ang ganda ng color. Okay, simmer na lang po yan siguro mga 10 minutes. Wow! Luto na yung ating adobo, no? With sitaw. Ayan, ang ganda ng texture niya. Malapot na yung ano, tsaka malambot na yung karne, tsaka yung sitaw. Tikman na natin, ano? Ay, wow! Napakasarap, mga kaGiGiL. Kain na tayo.